Oppo F seven L C D. Ito ang dati niyang Oppo. May basag na. Ayan, basag. Kita nyo naman. Okay? So, guhit na lang. Puti. Ito na yung bago. Ilagay na natin. Ito yung connector niya. Ayan. Ayan ang connector. Kakabit lang yan. Lalagay ang battery connector. Suksok ang L C D. Pasok ng ganoon. Lagay ito sa loob. Tapos lalabas siya. Lalagay lang ito. Okay? So, umpisahan na natin. <clears throat> Yung dati niya. Ayan. Ayan. Battery, alisin. Lagay uli. Ayan ang battery. Ayan ang kanyang ayan. Ayan ang connector. Ito. Connector ng L C D. Kaya papasok yan dyan. May butas. Pasok dun. Lagay dito. Tapos lagay ang battery. Tapos, lagay na natin ang battery. Okay? Tapos, testingin. Natin kung lalabas ang display. Yun, lumabas na. Oppo F seven. <clears throat> Tatanggal ang battery. <laughs> Umaangat. Pero. Subukan natin kung okay na siya. Yan. Yan na. Op. Emergency. May lock siya. May passcode. one, two, three, seven, eight, nine. Asterisk, zero, number sign. Ibig sabihin, okay siya. Okay? Yan lang po. Alright. Pwede na yan. Off na natin ang Oppo. Off na natin ang Oppo. Ayun ang may-ari. Maganda. Magandang bulaklak. Off na natin. Baba. Alright. Yan ang Oppo. Okay? So, start again. <clears throat> Sasara na natin ang Oppo.
Ayan. Angat muna natin konti. Ayan. Para nakalapad siya. Okay? Tapos, ayos natin dito. Kailangan nakaayos mabuti. Lagyan na natin ng pandikit. Hindi matanggal ang battery. Tapos na po. Tapos na po ang yero. Yero, yero. Lagyan na natin ng lock. Make sure na okay lahat. Nakakabit lahat ng camera. Okay. Lagyan na natin ang ito.
Ayun natin dun. Hmm. Tanggalin muna natin itong isa. Nilagay ko kasi kanina. Okay. Ayan. Tatlong tornilyo na lang. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten screw. Alright. So, ito pa. <clears throat> Ayan. Tapos, lagay na to. Unahin muna natin dito sa taas. Ayan. Tapos dito. Yes, yan. Yes.
Matigas. Matigas ang power. Oh, matigas. Matigas siya. Bakit kaya? <clears throat> Check natin kung bakit matigas. Natanggal ang battery. Hmm, natanggal. Mahirap na yung kanyang pindutan. Ayun. Oh, upod na yata. Ah, tatanggal na yung dito niya. Kaya pala, oo, oh, tatanggal na. So, lalagyan pa natin yan. Just a minute. Kapeng mainit. Mm-hmm. Tanggalin muna natin ito. Ayusin natin. Okay? Ito na ang F seven. Okay? Ayan siya. Ayan na. Try natin. Emergency. one, two, three, four, five, six. Good. Okay na. Tama. Thank you. F seven.